Isaias, Kabanatang dalawampu't lima. O Panginoon, Ikaw ay aking Diyos, aking ibubunyi ka, aking pupurihin ang iyong pangalan, sapagkat ikaw ay gumawa ng kagilagilalas na bagay, sa makatuwid bagay ang iyong binalak noong una, sa pagtatapat at katotohanan, sapagkat iyong pinapaging isang bunton ng isang bayan, ang bayang matibay ay pinapaging isang guho. Ang palasyo ng mga tagaibang lupa ay di na magiging bayan, hindi matatayo kailanman. Kaya't luluwalhatiin ka ng matibay na bayan, ang bayan ng kakilakilabot na mga bansa ay matatakot sa iyo, sapagkat ikaw ay naging ampunan sa dukha, ampunan sa mapagkailangan sa kaniyang kahirapan, silungan sa bagyo, lilim sa init, pagka ang ihip ng mga kakilakilabot ay parang bagyo laban sa kuta. Gaya ng init sa tuyong dako, patitigilin mo ang ingay ng mga taga-ibang lupa. Gaya ng init sa pamagitan ng lilim ng alapaap, matitigil ang awit ng mga kakilakilabot. At sa bundok na ito ay gagawa ang Panginoon ng mga hukbo sa lahat ng mga bayan ng isang kapistahan ng mga matabang bagay, ng isang kapistahan ng mga alak na laon, ng mga matabang bagay na puno ng utak, ng mga alak na laon na totoong sala. At kaniyang aalisin sa bundok na ito ang takip na nalagay sa lahat ng mga bayan, at ang lambong na naladlad sa lahat na bansa. Sinakmal niya ang kamatayan magpakailanman, at papahirin ng Panginoong Diyos ang mga luha sa lahat ng mga mukha, at ang kakutyaan ng kanyang bayan ay maaalis sa buong lupa, sapagkat sinalita ng Panginoon. At sasabihin sa araw na yaon, narito, ito'y ating Diyos. Hinintay natin siya at ililigtas niya tayo. Ito ang Panginoon, ating hinintay siya, tayo'y matutuwa at magagalak sa kaniyang pagliligtas. Sapagkat sa bundok na ito, magpapahinga ang kamay ng Panginoon, at ang Moab ay mayayapakan sa kanyang dako, gaya ng dayami na nayayapakan sa tapunan ng dumi. At kaniyang iuunat ang kaniyang mga kamay sa gitna niyaon, gaya ng pag-uunat ng lumalangoy upang lumangoy, at kaniyang ibababa ang kaniyang kapalaluan sangpo ng gawa ng kaniyang mga kamay. At ang mataas na muog ng iyong mga kuta ay kaniyang ibinaba, giniba, at ibinagsak sa lupa hanggang sa alabok.